Bigat ang apple natin. <laughs> Pero marami yung natira.
Dumaan, may dumaan na bagyo na nga dito eh.
Mm, may, may mga bagyo na.
Hindi siya nalalaglag oh. Akala ko nalaglag nito mga to eh.
Kaya nga.
Ang dami oh.
First time! Mauumay ka talaga eh.
Tignan mo niyan man oh.
Oh.
Hmm. Alamang apple. May panungkit daw siya oh.
Ha?
Sungkitin mo.
Oo ah. Oo.
Hmm. Uy!
Ano ba? Tignan mo, ayan oh.
Mo.
Ayan oh.
Hmm. Uy! Ang lupit.
Ayos na ang diskarte ah.
Yo, what's up mga kababayan? Mag-apple picking kami. Kita niyo yun doon. Iba't ibang klaseng apple yan dyan. Pero, ah, doon kami banda. Mag-apple picking.
Si Frandel, sabi ko huwag siyang lumayo sa akin, baka mahuli siya ng pulis.
Ah. Nako, tol. Mukhang may atraso ka ata sa pulis dito ah.
<laughs> Hindi ako bayad ng gupit eh.
Uy, first time ni Utol mag ano, mag-apple picking. Oh, tol, ano masasabi mo dito sa bungad pa lang, tol?
Oo eh. Ang ganda, meron doon ng mga, mga mapupulang apple.
Iba-ibang variety yun ng apple yung may makikita dito.
Oo. Parang lagi ko, parang masarap yun eh.
Oo, pulang-pula na eh, no?
Si a- ako ha, lalaki ako.
Oo.
Pero tingin ko, ina, nararamdaman ko na kung anong pakiramdam ngayon ni Eva. Parang, parang napakasarap pitasin eh.
Mamatetempt ka. Oo, ganyan ang nararamdaman.
Diba? Oo, kaya pala. Kaya pala.
Eto si, eto si Mama, maraming beses na nakapunta to rito eh. Ma, lupit na sombrero mo, pinalitan mo pa.
Hindi, first ang pangit.
Talagang ang legendary sombrero ni Mama. Labs, Freddy Aguilar. Siyempre may malupit kaming ano rito, baon. Hindi mawawala, pang.
Okay.
Alamang mga kababayan. Kukuha kami ng ganyang cart oh, mga kababayan. Subukan ko mamaya isasakay si Papa doon sa cart na yun. Tignan natin kung papayag. Let's go. Yung dalawa nakakuha na ng cart oh. Ayun oh. Excited eh.
Ayun pala yung babayaran.
Babayaran natin yan kung ano ang kukunin lang natin.
Mm.
Yun. Saan kaya tayo nito? Dito muna tayo mag-start tapos papunta ron.
Sabihin mo din kung pagod ka nang magkuhan.
Oh.
Ay, nakalagay ah, our food
Daming apple, B.
Ito, Macintosh daw oh. At may mga nalalaglag na nga dito mga kababayan oh.
Parang ang ganda ng apple ngayon. Lalaki na oh.
Pwede ka nang kumain habang namimitas ka.
Oo naman. Tatlo oh.
Saan ma? Ma, hindi na masarap to kasi masyado na malaki.
Hindi masarap yan.
Sana nga. Kaya na si Utol ah.
Fuji. Wala bang Fuji dito?
Fuji daw yan. Pilipinas yan doon eh, no?
<laughs> Oh, Fuji.
May nakita na daw si Baby Loves oh.
Ayun, ayun din oh, malalaki.
Unang kakainin ni Baby Loves. Baka bulok yan.
Dalawa. Hindi.
Goods yan.
Ito.
Sheesh!
Kaya nga, wala man lang Tikman natin.
Hmm. Tikman natin, Loves.
Mm.
Hmm.
May kutsilyo ko, di ba?
Eh, kung may panungkit, di wala na tayong tira nito.
Uh.
Kaya nga, may panungkit para yung iba matitira.
Asim. Maasim yan. Maasim. <laughs> Maasim. Dahil maasim, ito ang ano niya, solusyon. Alamang!
Kaya yung tuloy dito.
Kutsilyo.
Mm.
Mag-ingat ka sa kutsilyo, ha.
Oo, oh, kalas yan.
Mm. Kumakain na rin pala ang mama mo din, oh.
Oo nga.
Uy.
Siyempre.
Tayo-tayo na nga yan eh.
Ano, ma'am? Lo.
Masarap yan.
Pang, ikaw ba? Ikaw ba, Pang, pag walang wala ng pagkain, kakainin mo yan?
Oo, kakayo ko na.
Ako, kakainin ko din yan. Katulad nito. Tingin, tingin ko nga, kalalaglag lang nito.
Oo naman.
Yung, alam mo yung parang yung ganito pa, yung parang puputi-puti pa.
Ang sarap. Sarap, no?
Hmm.
Mm.
Huwag sa alabang yan, napakamahal yan eh.
Mahal to, ah. Pero nalaglag na eh.
Hmm. Yan, mayroon naman sa taas.
Doon tayo sa ano. Dito ako.
Akitin mo.
Siyempre ako, mamimili ako ngayon. Kakainin ko habang namimitas kami. Ang gagawin ko, maliit lang kukunin ko para makakatikim pa ako ng iba.
Paano ginawa ni Eva?
Ang ginawa kasi ni Eva, natempt siya eh.
Oo, natempt.
Natempt. Kinain niya yung ano eh.
Oo. Ah.
Ito pula. Ito mamula-mula.
Tapon.
Oh.
Sarap ng alamang.
Mabango. So titikman natin ha.
So, bagong gupit ka.
Siyempre.
Bagong gupit ka. Tingnan nga, tingnan nga, tingnan nga.
Papa Bay. Papa Bay yan eh.
Tingnan nga.
twenty-eight yan, twenty-eight.
Hmm.
Ang gupit dito, twenty-eight pang, no?
Hmm.
Oo.
Naka...
twenty-eight. Magkano sa Pilipinas yun?
Sayang. isang libo na rin yun.
Isang libo <laughs> mahigit yun.
Eh, yun, nakalibre tayo ng ano, panggas kay Papa Bay. So, ito na.
Eh, bibili pa ng razor yan. Ayan na.
Pre.
Ano yan?
Alamang.
Sino may gawa?
Baby Loves eh, no? Sige.
Nakambaya.
Baby Loves yan, no? Hindi, meron sana itong tawa at saka sili. Kaso para makakain yung lahat. Mm. Mm. Alamang apple. May panungkit daw siya, oh.
<laughs> Ito.
Sungkitin mo.
Ha?
Sungkitin mo.
Oo. Ito.
Mm. Uy!
Ano ba? Tignan mo, ayan oh. Tignan mo, ito.
Lupit, oh.
Ang pula oh.
Oh, wait lang, Labs, ah.
Oh, oh. Hindi mo abot.
Sige.
Ang panungkit.
Sungkitin mo.
Ayun oh.
Mm. Uy!
Uy.
Ang lupit.
Ayos na ang diskarte ah.
Ang lupit nun, ah.
Siyempre.
Kagatin daw ni Baby Loves, oh. Mula sa puno.
Ito, ito lang, ito, ito.
Ah, sige, sige, sige.
Ito.
Mamili ka dyan, Labs.
Ito mo ah.
Hindi na punta dito una. Ah, dami kong kinain.
Ang lupit. Pabayaan mo na yan. O, tara na.
Iwan na.
O, tara.
<laughs>
<laughs> Kunin mo. Alam mo pang pag kahit iwanan mo ng ganun yun, tutubo pa rin naman yun eh.
Oh, hindi pwede kasi i, i mm.
<laughs> Hindi, joke lang. Ang malupit nga na ito, pang September pa nag-start to.
Kaya nga.
Puti ko September, baka nga August pa. Pero dumaan, may dumaan na bagyo na nga dito eh.
Pero marami yung natira. Mm, may may mga bagyo na.
Hindi sila nalaglag oh. Akala ko nalaglag nito mga to eh. Ang dami oh.
Kaya nga.
First time. Mauumay ka talaga eh.
Tignan mo niya man oh.
Oh, parang di naman nababawasan eh.
Tama kailan? Ang dami.
Babe, alam mo kung sa Pinas to, loves, yung gantong apple, pati yung mga laglag, ubos to.
Oh. Oh. Kuha yan. Kahit ako kukunin. Ang mahal na apple sa Pilipinas.
Oo. Oo ah. Magkano ang apple ah?
Babe, halos nagsisimula pa lang tayo dito sa apple farm na to.
Mm.
Ano masasabi mo?
Nakakatuwa. First time. Ma-amaze ka talaga eh. Dati, sa vlog mo lang, babe, nakikita ko to.
Oo, oh, dati.
Sabi ko nga, sana ma-experience ko to eh.
Ay, oo nga, no. Oo, oh, eto na.
Eto na yun. Eto na.
Hawakan mo, hawakan mo.
Apple!
Eto na.
Apple!
Apple. At experience na nga ni Baby Loves, kumain siya ng apple.
Apple! <laughs> Mm-mm.
Nakakabit pa sa tree. Mm-mm.
Tsaka talagang masasabi mong malutong.
Mm, fresh na fresh.
Fresh na fresh.
Siyempre.
From the trees.
Ito oh.
Hindi na mas...
Mag magkukuha rin kasi wala pang laman tong kuwan.
Patay ka. Baka hindi na masarap.
Beb, ah, tabi, tira na.
Hindi, titikman na nga natin yung may sira.
May sira yung kinuha ni Baby Lips eh.
Kasi sayang eh.
Ha?
Sayang yan.
Ah, titikman niya raw kung mas...
Hmm.
Titikman niya raw kung masarap pa rin yung sira.
Mm-mm.
O sige, anong nilagyan ng alamang?
Mm.
Nilagyan. Uy, ah. Oh, sarap nun. Go.
Ang tamis.
Kaya yata, na konti lang yung nadaanan.
Ako lang yata namimitas.
Mama ya. Hmm?
Matamis yung malalaki.
Gaya mo mita.
Laging dinadaanan.
Ha?
Ibig sabihin, hindi yung laging kinukuha.
Matamis yung malalaki pag pinitas mo.
Hindi, masarap talaga itong ditong na...
Pitas ni mama. Oh. Pakita mo yung pitas mo, ma. Pulang-pula. Si mama na lang daw ang mamimitas. Tignan niyo ang pitas niya.
Oo naman, oh. Tingnan mo naman, ang ganda.
Oh, ang ganda.
Sana makita natin yung kulay green.
Hanap tayo nun.
Asan kaya yun?
Nandiyan dyan lang yun. Mahanap tayo.
Ayun, yung kulay green tabi nga sinabi ko sa'yo.
Sana?
Ayun oh, yun yung sinabi ko na masarap yan.
Kay, kailan sinabi?
Siyempre, mawawala ba? Color green apple.
Alam mo kung paano para masabing malutong yung apple?
Ano? Ano, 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 ano? Para masasabi natin ano.
Pinipitik to.
Ay, pinipitik. Oh, mahilig. Ma, mahilig siyang pitikin niya yan, mang eh.
Pipitikin pa talaga.
Oo! Oh, ito oh.
Oo, pinip... Oh, yan, yan, yan.
Tingnan mo ah.
Anong ibig sabihin niyan?
Malutong to.
Ibig sabihin, masarap.
Mm-mm. Masarap.
Matamis.
Ahem.
Maasim to, sabi ni mama eh.
Matamis.
Eh, ba't ganyan mukha ni Herman?
Ano?
<laughs>
Ba't ganyan yan? Siyempre, may mga... Yun, namimitas din doon, no? May mga nagtatrabaho din dito, apple picking, mga kababayan. No? Ma, tingin ko, dito rin kinukuha yung ano eh, yung mga binibili natin sa superstore. Ito nga pala ito, masarap to.
Bakit?
Galing ito ng Batangas eh.
Ay, sa Lubo.
Sa Lubo. Eh, no?
Lubo?
Mga taga Batangas ang nagtanim nito.
Oh. Alay, alay, taga, taga Lubo.
Oh. Oh.
Itong apple na ito ay taga, taga Lubo.
Lubo. Taga Lubo. Masarap to. Mga bat...
Oh, kaya yan ay Batangueño yung apple na
Mm.
Oh.
nandito sa Canada.
Batanggen yung apple. Titikman natin itong Batanggen yung apple.
Taga Lubo.
Taga Lubo to. Etong Lubo na apple na to, dami nalaglag. Mukhang hindi to mabenta mga. Kasi wala atang kumukuha nito eh. Dami nalaglag yun. Maputla. Maputla siya eh no.
Maasim siya.
Maasim ay huwag yan.
Maasim tong Lubo ma.
Hindi naman, hindi naman yata ako nakachamba.
Tikman natin.
Oo.
Ang laki niyan. Parang di masarap yan.
Mm. Labs, ikaw naman kumagat dito.
Oh, oh, masarap yun mga.
Sige.
Parang ito.
Uy, tabi. Wala nang punas-punas to.
Diyan sa puno mismo.
Oo. Pagdating natin to galing sa puno. Mm. Parang Fuji.
Fuji?
Parang Fuji, tol.
Kaya nga eh.
Kotse nga.
Fuji apple.
Nga.
Mm, ito masarap.
Alam mo babe, itong puno ng apple, masaya to.
Oh, babe. Oh. Bakit?
Kasi may naka-smile.
Ha?
May naka-smile na isang apple.
Ano ibig sabihin? Pati nga.
Ito.
Uy, masaya to.
Ibig sabihin, kailangan ko nang bumili.
Oh. Para lalo ka sumaya.
Oo, happy.
Nakasmile siya eh.
Ang lalaki ng apple, oh.
Hmm. Uy, ma!
Ito, maganda pa, oh.
Wag, wag mo nang pulot, may uod pa yan, ay.
Pinupulot yung ano.
Wag mo nang kunin yan.
Ito, maganda pa, oh.
Ayan mo na yun dyan, ay.
Nalaglag na yung pinupulot nyo pa.
Ang laki kasi.
Lo! May kwento rin si mama dyan eh, sa apple eh.
Sa?
Yung hindi ka, hindi ka makabili-bili ng ano, apple.
Ah, oo naman.
Sige.
Oo naman.
Ano, ano, may kwento si mama sa, babe, may kwento si mama sa apple eh. Ano yung kwento mo dyan, ma?
Sa Pilipinas, doon sa kanto, may malaking uh, uh, fruit stand.
Oo. Mm.
Ang lalaki ng mga apple nila, mga ganito.
Oo.
Lalaway lang ako doon dahil wala akong pambili.
Wala kang pambili.
Wala akong pambili. At saka ito sa Pilipinas, super mahal ito doon.
Ay, super mahal
Mm.
Tre, ano, sa
na.
Super mahal.
twenty-five ang isa.
Ah, twenty-five daw isa.
O tatlo sing, may tatlo singkwenta.
Tapos dito, pinu, pinipitas lang namin.
Mm.
Nalalaglag pa.
Lalaglag pa, ang dami.
Iba talagang pagpapala ng Panginoon, ma, no?
Oh. Oo, tama.
Sawa si mama eh. Dami. Ayun po.
Yan ang sinasabi mo. Siking siksik liglig, umaabot. Kumuha na kayo dyan para ano.
Tanungin mo nga muna to kung saan ba yung the best na napitasan ng apple. Siyempre, kailangan natin magano eh. Yung pinaka the best. Sir, Sir Master.
Pare.
Oy. Gandang umaga.
Ay.
Babatiin mo muna. Good morning.
Mare, good morning.
Good morning. Oh, oh.
Ah, saan ba dito magandang pitasan ng apple? Doon. Oh.
Doon daw?
Oh, doon, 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 doon.
Oh, doon daw.
Oh.
Doon siya nakalingon eh.
Oh, doon siya nakalingon, ayun, oh.
Oo, ibig sabihin, doon.
Oh, doon. Oh, thank you, Mare, ah.
Sige, salamat. Ah, salamat.
Sa kami.
Napadaan lang, napadaan. Babe, babe, ang lupit yung nahanap mong apple ah.
Nap Napakinis nito, babe.
Hindi kaya may wax to?
Hindi, wala.
Hindi, no? Legit yan, no?
Ang kinis niyo, oh.
Tinan mo itong buong puno na to, oh. Punong-puno ng apple. Grabe, no?
Kaya. Kaya.
Kaya. Lumang, atake! Nakakarami na tayo!
Bigat ang apple natin. <laughs>
Ang dami na apple eh. So, ang gagawin namin, uh, medyo talagang lumalamig na. Uh, pupunuin na nga lang namin itong dalawa. At uh, siguro, that's it for today, pang, no?
Oh, that's it for today. Ah.
At uh, syempre, talay na din namin ay uh, maghanap-hanap na nga lang din kami ng makakain namin bago kami lumabas.
Good luck for the next year. Oo. Oo naman.
Ganun ang gagawin namin. So, mamimili ako ng apple. Medyo maliit lang para medyo masarap talaga.
Oo, maliit lang, masarap naman.
Tingin ko, Labs, mas maliit, mas masarap.
Ito. Mm.
Ganun lang siguro. Hmm. Mas sasarap to kapag sinamahan na ang alamang ni Baby Love.
Ah, grabe dami, oh.
Sarap yan.
Hmm. Uy, dami oh.
Para, parang, parang aratilis eh.
Ayan ang maganda. Yan ang maganda magpicture dyan, babe.
Dami oh. Diyan oh.
Grabe dami.
Parang aratilis eh.
Pero mo naman, boy. Hmm.
Ayan, maliliit, oh.
Ang sarap. Alamang. Ang dami niya, no?
Ito, maliliit, oh.
Sinausaw sa lamang. Babe, yung alamang mo naman kasi, pang ano eh, pang ulam eh. Pwede na to yung ano eh, iulam sa kanin eh. Sa amin na to. Oh. Kailangan talaga daw punuin to, sabi ni Papa Bay. At yun nga, no, pa, malalaman namin mamaya kung magkano ba yung mababayaran namin sa dalawang basket.
Hula ko.
Anong hula mo?
Six dollar.
Six dollars na lahat yan?
Oh.
Six dollars. Sa'yo, pang, ano pong hula mo, pang?
Mahigit sampung dollar.
O, sa akin mga twenty. Ikaw, Labs, tingin mo, mga magkano yung mababayaran dito sa dalawang basket?
eighteen.
eighteen? Ikaw, ma?
Ah, dalawang five, ten.
ten?
Mm.
Ano pa? Kaya no. Ito na, babayaran na ni Utol, oh.
Oh, honey crispy nga yung ano na. Sarap nga.
Uy! Mukhang nakaready na yung wallet ni Mama. Ma, ikaw na magbabayad, ma.
Hindi ko nga alam kung di, pwede debit yan. Cash debit.
Pwede daw debit cash. Ito yung mga ano, iba't ibang uri ng apple nila rito. Hindi ko alam. Ang alam ko lang na klase ng apple, ano, Fuji lang. Tinimbang na. Oh. Ma, ako na nga magbabayad, ma.
Hindi, pag malaki, kailangan hatian na.
<laughs> Padala tayo ng fresh.
Dala tayo sa
forty-three pounds. Inabot tol, fifty-three.
At yun nga, medyo matagal pero nangyari na yung pangarap ko lang dati. Yung makasama namin mag-apple picking si Utol at Bebe Loves. Napakagasgas na yung kasabihang kung ano man ang hilingin mo sa Panginoon ay mangyayari. Samahan mo lang ng gawa at matinding pananampalataya. Talagang magkakatotoo yon, kabayan. Masaya ako kasi nakita ko na naman na masaya si Mama at Papa Bay. Sana, loobin ni Lord na humaba pa yung buhay nila at makita pa nila kaming maging successful sa buhay. Yo kabayan, if you enjoy this video, please like and subscribe and see you on our next vlog. Stay safe and God bless. God first.